Hello, what's up mga kasok? So ito na naman po si Boy Stroke, no? Uh, thank you nga pala po sa bagong subscriber ko. Sa, salamat po. Hopefully may, may, may naitulong po yung may maitulong po yung mga videos ko and uh, video ng mga motivational videos ko po. So mga kasok, oh, yun nga po, nangyari po sa akin this past few days is uh, nilagnat po ako. Kadahilanan po sobrang init dito po sa Japan. Well, uh, actually, uh, may maganda naman nangyari dun sa aking uh, endurance walk challenge mga kasok. So far, my average uh, for two kilometers, yung na-reach ko po na medyo mas mabilis po is eighteen point eighteen minutes per kilometer po. Yun po. So I think for the normal uh, walk, I think, hindi ko pa alam, i-check ko po sa inyo kung ilang minutes po yung yung normal na tao o yung average per minute, per kilometer po pa, sa normal na tao. Kanya mga kasok, doon sa paglalakad ko po, meron po ako na-discover. Natanggal po yung pamamanas ko. So siguro kailangan ko talaga na maglakad na maglakad pa. Kasi mga kasok, dati po talaga nung first six months ko, naglalakad po ako ng halos two, twice a day for one hour, one hour. Umaga one hour, sa hapon one hour po. Yun nga po. Tapos pinalitan ko po yung routine ko. So ginawa ko po is uh, nag-focus po ako sa stretching and quality quality walking po. Para or tapos po yung proper posture. So yung ginagawa ko pong walk, everyday naman po ako naglalakad pero siguro more on two hundred meters lang po. Yun lang po. So pinapractice ko po kasi yung proper posture po. So nag-change ulit po ako ngayon ng uh, daily routine ko po. So sa umaga po, uh, stretching. After the stretching is, uh, yun nga po yung two kilometers walk na po ang gagawin ko ngayon. So yun so far po, nawala po yung pamamanas ko. Tingnan niyo po.
Ay, kita niyo na yung buto, mga kasok, ayan o. Yan. Tapos makikita mo, ang payat-payat na ng paa ko. So nakita na siya dahil nawala mo yung pamamanas. So ngayon, ah, medyo, medyo may sinat-sinat pa po. Kaso ayoko po magstay sa loob ng kwarto na nakahiga. Ang init po kasi. So minabuti ko pong bumaba po dito sa ng building at dito po ako mag-, mahangin kasi medyo mahangin dito compare po doon sa taas. Sa mismong unit namin, ma-, mainit po kaya baka siguro nga, baka lalo na din ako mag-, lumala yung sakit ko. So I decided po na maglakad-lakad kasi almost two days na rin po ako hindi na nakahiga lang po. Lakad ko lang po papunta ng C R po. So yun nga, so siguro kaya naninigas po. Katulad ngayon, kanina umag, kanina po, pumunta po ako ng convenience store is medyo matigas po yung mga muscle ko. So yun nga po, parang sabi ko, eh, maglakad-lakad na nga lang ulit ako para kaysa nakahiga lang.
Ayan po. Yan yung pinakalakad ko po.
So ngayon, maglalakad-lakad ulit ako ulit.
So, an an hanggang ngayon po, wino-workout ko pa rin po yung consistency.
So okay mga, okay po mga kasok. So samahan niyo po ako sa aking new daily routine.
Consistency of my walking, mga kasok. So mga kasok, kaya ko pong maglakad ng three kilometers nang wala pong hinto or hinto is stoplight lang.
Thank you.
Pero po yung consistency ng posture po <clears throat> is naglalas lang yung lakad ko ng close to five hundred meters. Yun po. So yun po yung wino-workout ko ngayon. Paano ba yung gagawin ko? <clears throat> So siguro, yun nga, kailangan ko pa rin talaga ng extra effort regarding sa mga stretching ko and extra like squat, side, side, side squat, one, one leg squat. Yan po yung siguro kailangan pang gawin. Medyo mahirap pero kakayanin. So yun nga. So yun nga mga kasok. <clears throat> Kung napapansin niyo po yung lakad ko, yan. At, uh, pinapractice ko na rin po na mapapansin niyo yung kamay ko po nakababa siya, okay? So yan po yung... So kasi yan, kaya nakababa yan kasi hindi po ako tense, hindi pa ako pagod. Though dito sa training ko ngayon is yung inaano ko po yung maneuvering. Tingnan niyo yung pagliliko ko. So simultaneous na siya, halos hindi na ako yung humihinto. So tuloy-tuloy lang yan. So yan po yung mga isa sa mga pinapractice ko talaga ngayon. Kasi nga Mahirap din yung pagpapunta ko sa trabaho. Ah, honestly speaking, until now, when going to work, I'm using, I'm still using my cane to prevent po yung uh, accident. Kasi nga, I'm lifting, uh, meron po akong mga backpack ko is fifteen kilos po sa work. So then need to, sometimes I need to walk around one point five kilometers po, which is mahirap para sa akin. Lalo pa may fifteen kilos ka sa nadala po. Kaya nga yun po, kailangan ko talaga ng tungkod. At isa pa, I'm so happy mga, mga kastroke kasi finally the, the manas is nawala po. So yun nga, ah, meron po ako na, meron po talaga ako na ano, which is long, long walk po. So I started la, last week uh, the endurance walk. So maganda po yung naging <clears throat> naging ano po, ah, kinalabasan po. Nawala yung pamamanas ko, yung pagsakit po, o hindi naman masakit, yung pagkaroon po ng, ah, uncomfortable sa hips ko po, nawala rin po. Ah, so ayan yan. Eto kung napapansin nyo, parang meron nung parang kumakandit. Alam nyo bakit mga kasoksa? Kasi nga two days ako nagkasakit. So <laughs> two days din siyang ano, medyo, medyo naging rusty po yung mga joints ko sa hips. Kaya ganun talaga. So kailangan pa rin, pero naglalakad pa rin ako. So yan, um, uh, my target is at least four hundred to five hundred, uh, meters walk po. Ayan. Kaya mapapansin, <laughs> pumayat ako kasi nga sakit ako dahil ang wala, ayaw, wala akong gana kumain. Okay mga stroke, ah, salamat sa mga, salamat sa support nyo and sa, sa mga new subscriber ko. Ho-, hopefully po, uh, namomotivate ko po kayo. So sa mga fellow ko stroke po, sipag at tiyaga lang po, babalik tayo sa dati. Huwag po tayo susuko. Okay. Sa mga nagsiself-rehab dyan, tiyaga lang po, tiyaga. Hanap tayo ng mga exercise na mag, mas mabilis mag-i-improve tayo. Okay mga kasok, thank you. Thank you for watching my channel.
Yung magandang lakad ko po, naglalakad ko ng ano, two hundred meters lang po.